Noon, ito po ako. Pero ngayon, ito na po ako. Hi guys, kamusta po? Ito naman po ako. Ay pagkwentuhan sandali sa inyo. Ito, sinasamantala ko lang yung mga ganito pagkakataon para makapaggawa ng video, makapag-vlog. Kwento lang po ako sa inyo kasi pag ganitong tuwing Sabado, maaga ako nagigising Sabado, Linggo, naglalabas kasi ng basura kasi yung bayaw ko o kapatid ko pupunta ng Antipolo dahil wala maglalabas ng basura kundi mamamaho kami rito. Kaya ako naglalabas tuwing umaga. Araw-araw naman lumalabas, dumadating ang basura kaso lang hindi pwede ilabas ng gabi dahil baka ikalat ng yung mga pusa. Eh, <laughs> pagkakalat yun eh. Kaya tuwing umaga kami naglalabas ng basura. Eh, yun, pagkatapos po maglabas ng basura, naidlip ako, nakatulog na po ako. Eh, naalimpungatan ako eh. Kasi nanaginip ako eh, na ano. Ngayon, isang linggo na nakaraan na, nung napanaginipan niya, talagang naalimpungatan talaga ako. Nakala ko totoo, parang, natakot talaga ako. Kasi baka mayroon akong naging experience, ikwento ko po sana sa inyo. Pero unahin ko muna itong nangyari sa akin tong na naginip kasi ako eh. Na nakasakay daw ako sa bus. Papunta nga ng Cabanatuan yata nga ulit. Di ngayon, kasama ko yung ano ko, nagbus lang kami. Di ngayon, hiwalay-hiwalay kami yung ano ng sa likod naman yung mga kapatid ko. Pabalik kami ng Cabanatuan, dito na. Takbo na yung bus, umaandar na. Ngayon habang umaandar yung bus, naano ako parang sabi ko ba ganung parang palyado yung bus, parang hindi magandang pag nagkakambyo siya parang hirap, parang kumakabyos. Siyempre pag driver tayo, alam natin yun. Pag pataas, hirap siya umakyat. Dito na pagparte rito sa Bulacan, ewan ko sa panaginip to, nanaginip po ako ah.
Pak, kumakabyos. Di pataas, ang daanan namin, parang carousel dyan sa EDSA. Yung saktong bus lang. Tapos, ano pa, ano, isang hindi pwedeng overtake, meron kang linya. Tapos, ano ka, pakit siya ng ano, ng Along Bulacan. Ewan ko sa lugar ng panaginip lang naman ito, di ba? Di ngayon, habang pakit ano, yung bus na sinasakyan namin, ano siya eh, parang aircon siya pero ibang ano eh, parang mga lumang ano, bus. Kasi matagal na ako hindi nagbabas eh. Yung mga yung time, kasi yung mga lumang upuan, yung parang simpleng ano lang, may hawakan na ano, hindi yung mga parang passenger na parang nasa aeroplano, hindi ganun na. Di ngayon, pakit yung ano, yung truck, bus sa bandang Bulacan yan eh. Biglang kumakabyos, parang yung driver pinabayaan ng ano. Aba, yung kalagitnaan ng ano, pataas, pataas eh, mahabang pataas eh. Biglang di kinaya ng bus. Ako, tatakot ako, biglang, psh, huminto kami. Huminto yung truck. Di nangyari, habang paakyat, umatras na kami, ako, Panginoon ko, tatakot ako talaga. Bumaba, ano umatras kami, habang pataas, gano'n. Ayun, ang galing ng driver habang ano, hindi niya binabangga. Ba, kung paano kumakit pa, ekis-ekis. Ganun na, inaatras pababa, pababa, ganun, pababa, pababa rin, ganun. Ganun. Sabi ko, di ngayon, ginawa ng mga pasahero, pinagsasara yung pinto. <laughs> Ewan ko bakit ganun, aircon doon, alam ko. Ginawa ng konduktor, sabi, ibaba niyo ano, yung mga bintana. Ito, no? Parang unti-unti na bumibilis yung truck, yung bus. Gumano na ako. Panginoon ko, Panginoon ko, hindi ko talagang pumikit ako. Unang na ano ko, Panginoon, nagsisigawan yung mga tao, pababa kami. Ganun. Tumingin ako, medyo mabilis na, bumaba yun. Ang galing nga ng driver, hindi binabangga, hindi nala ibangga para ano. Eh, ang mangyayari pag binangga, mahuhulog kami sa bangin. May part na, ano, ewan ko, kaya sabi ko Bulacan eh. Pag ganun, oh, Panginoon ko, Panginoon ko, alam ko yung titilapon kami, takot na takot talaga ako. Tapos biglang na ano, tingnan ko, pinakiramdam ko, dinasal ko lang po, Panginoon ko. Pagtingin ko, unti-unti bumagal yung truck, yung bus. Ano, hindi kami bumangga. Alam nyo, naalimpungatan talaga ako. Takot na takot ako. Akala ko, totoo, talagang, kaya gusto ko, nung isang linggo pa, gusto kong ikwento sa inyo to eh. Talagang, ano, natakot talaga ako. Ayun, talagang takot na takot ako nun. Ano eh, akala ko talaga totoo. Alam nyo po, mga kaibigan ko o mga Mga ka-stroke, alam nyo, itong stroke, meron ako ano eh, merong sign eh, nanaginip kasi ako kaya nagkakaroon ako ng takot eh pag mga nananaginip ako gano'n kasi may mga pangyayari na sa akin kaya talagang itong panaginip, sana itong panaginip ko to, itong nasa bus, walang ano, ibang masama. Ang ginawa ko pala pag gising ko, chinik ko agad sa ano sa Google ko ano ibig sabihin ng panaginip ko. Google ko, nag-YouTube ako, YouTube ko kung ano ibig sabihin. Eh, ano, hindi naman ako mahilig maniwala sa mga ganyan. Pero baka sakali lang, tinignan ko. Sa isang banda, yung sign niya, yung parang ano eh, merong binibigyan ka ng warning na huwag kang mabaon sa pagkakautang. Eh, totoo naman yung meaning, isa sa mga meaning ng disgrasya sa bus pag nakasakay ka sa bus. Eh, ayun, na isang say ano ron, isang sign doon no, na binibigyan ka ng sign na ano, mababaon ka sa utang na eh totoo naman, nabaon talaga sa utang yan, lalo na yung mga apps loan na yan, dali. Alam niyo naman po eh, na ano, ito, wala tayong trabaho. Kaya ayun, sa totoo lang, di ako sa nagmamakaawa sa inyo o nagpapaawa effect sa inyo na nabaon ako talaga, pero ayun, bahala na Diyos, na mabayaran ko na lang din kahit pa paano. Eh lang po, natakot kasi ako eh, sa panaginip na yun eh. Kasi nga, yung kinakwento ko sa inyo, sana, gusto ko nang, matagal ko nang gustong ikwento sa inyo to eh. Yung tungkol sa panaginip ko to eh. Na nagbigay kasi ng sign eh, ng sign sa nangyayari sa buhay ko. Noon na stroke ako. 2 years ago bago ako ma-stroke, bago magkaroon ng pandemya. Nanaginip ako eh na nasa event daw kami, may event kami sa Diamond Hotel. Di ngayon, sabi ko sa may iwan doon sa event, alam ko, basta iniwan ko, anak ko yata yun nung iniwan ko, sabi ko pupunta lang ako ng Quiapo, may bibilin lang ako sa Quiapo. Sa Raon, pupunta ako Raon. Eh, alam mo naman, pag sound system ka, eh, nang favorite mo punta eh, Raon. May bibilin daw ako sa Raon na, ewan ko ano yun, hindi ko alam. O, parang duct tape yata, basta may bibilin ako. Di nagpaalam ako, may sinama ako isang bata. Dalawa kami.
Di, kaya para, ano eh, magulo eh. Pero alam ko, anak ko yung isama ko eh. Sabi ko, tara, punta tayo. Eh, ang tanong ko rin, ang anak ko rin ang maiiwan doon sa event. Pero may kasama akong bata nga, lalaki. Sabi ko, tara, punta tayong Quiapo, may bibilin sa ano. Sabi ko, di binili ko sa event. Sabi ko, oh, sandali lang, punta lang ako Quiapo. Punta, may bibilin ako. Eh, malapit lang yun. Quiapo to Diamond Hotel. Eh. Sandali lang eh. Roxas Boulevard lang yun eh. Ang Diamond Hotel, di ba? Dito. Punta ka na lang, nandun na kami sa ano. Ang pinagtataka ko, nandun na ako sa ano, sa Quiapo. Biglang ano, napunta ako sa isang lugar. Napaka nakakatakot na lugar. Natakot talaga ako kaya hindi ko makalimutan to sa buhay ko. Talagang isip ako ng isip nung bago magpandemya at bago ako may stroke. Isip ako ng isip, siguro 2 years o 1 year ago, kung isip ng isip ko kung ano yung nangyari sa akin, bike ko na panaginip, may napanaginipan ko anong ibig sabihin ng panaginip niyo. Na ano ko na, ano ko napunta ko sa isang lugar na nakakatakot na lugar. Talagang parang gubat na walang nabubuhay na puro sanga. Nakakatakot na sanga na parang nasa horror ka. Tapos puro sanga sa itsit, tapos di ka pwede lumusot, di ka pwede lumusot doon para dumaan. May dadaanan ka lang daanan, trail talaga, trail lang. Tapos, yun lang. Magkabilat ka, no, magkabilat kanan, kaliwat kanan, ano, punong, ano, wala kang makikita langit, di mo, naka, ano, gano'n ka. Tapos, salit, wala kang lulusutan, di ka pwede mo ilusot yung katawan mo, di pwede ilusot yung katawan mo ron. Ano talaga, dadaan ka lang doon, hanapin mo lang kung saan yung daanan palabas. Alam niyo, takot na takot talaga ako pa. Hindi, ano talaga. Ang kinakatakot ko, di, lakad ako ng lakad, pwede natin punta rito, sabi ko sa kasama ko. Lakad mo, pwede punta rito. Lakad ako ng lakad. Ako kailangan, natatakot ako rito kasi ang lugar, tuyot na tuyot. Patay lahat ng mga halaman, walang hayop, walang puno, walang tubig. Pati yung lupa, dry na dry. Tapos batong, puro bato-bato na hindi ka pwedeng humiga. Pag magbubukol-bukol yung likod mo, pag humiga ka, pag inabot ka ng ano, gabi ron. Eh, ano yun eh, mga malapit na yung takip silim. Lakad ako ng lakad, lakad ako ng lakad. Ano, sabi ko, bilisan natin sana. Makakita man lang tayo kahit kubo, kahit bahay, o mapagtatanong, saan ang labas ng palabas dito. Wala, as in wala. Eh, nakakatakot pag doon kami inabot ng gabi at doon kami natulog, baka may mga ahas, may mga hayop na hindi maintain na talagang natakot na takot ko. Di nga kalakad namin, nakasama ko, lalaki, bata.
Nakakaano ko, hanap namin ng mga kubo-kubo na mapagtatanman sa labasan. Dahil talaga eh, ang hinahabol ko, makalabas na eh. Kasi baka pag inabot ako ng dilim doon, yung ano nga, pati nga yung liwanag, di mo makita eh. Alam mo na, pa takip silip na dahil di mapasok ng araw. Takot talaga ako ron. Di ngayon, habang naglalakad kami, nasa lubong ko yung ano, natakot, natataka ako, nasa lubong ko yung partner ko. Yung partner ko, yung asawa ko, na pa, ha? Sabi ko, anong ginagawa mo rito? Sabi ko, sabi niya, naliligaw din siya. Ha? Naliligaw ka rin? Oh, ba't ka na to? Oh, na, hindi ko rin makadaan na malaman yung, ano eh, yung labasan na, oh, tara, sige na. Makalabas tayo agad dito, sabi niya. Wala tayong lalabasan dito, nakakatakot to. Hindi talaga naghanap ako ng matatanong saan ang daan para labasan. No? Ako nga rin eh. O, tara na na. Sabi niya, sandali lang ah. May kukunin lang ako rito. Ha? Sabi ko, ako, nagtaka ako. Sabi ko, o sige, bilisan mo na kasi nakakatakot dito. Sumunod ka na. Oo raw, sabi niya. Oo. Dilakad ko. At napagtataka ko, pwede siya sumama sa akin. Ako pa, naghahanap ako na pabano, pabalik siya, siya papaganon eh. Taka ako kung anong, ano niya, di pa siya sumabay sa amin. Sabi ko, lumuwi ka na, baka abutin ka ng ano, ng dilim, sabi ko, baka, sabi ko, dilim. O, uwi na rin daw siya. Dilakad ako, tuloy na. Alam nyo, tuwa talaga ako, pasalamat ako sa Diyos na bago magdilim, magtatakip silim, nakalabas ako sa lugar na yun, puro gubat na saib-saib yung ano, takot na takot ako. Nakita ko, na ano ako na, ano yung, alam mo yung araw nakita mo na palubog, nakalabas ka sa lugar na yun. Di ngayon, akala ko ano lang yun, parang nagising talaga ako niyan na nakita ko yung ano na yun eh. Yung labasan yun, nakalabas na kami. Ang mangyari naman, dadaan naman kami sa mga parang mga, ano naman, mga bundok-bundok, pero may mga ano na, kumbaga may mapagtatanungan ka na. Ang nakakatakot doon sa pinasok namin, talaga yung said-said na hindi ako maintindihan talaga yun. Kaya ano, na himas-masa yung loob ng puso ko na nakalabas kami ron. Hindi, okay lang para sa akin. Sabi ko na, naalimpungatan ako noon, panaginip ko niya, matagal na yun ha. Within 2 years ko ng 2 years bago ako ma-stroke ha, bago magpandemya. Alam mo, lagi kong iniisip yun pag minsan nasa event ako dati ha, lagi ko iniisip yun, ano kaya ibig sabihin yun? Ano kaya ibig sabihin yun? Hanggang ano, yung pala, Sign, hindi pala, parang akala ko parang chinek ko rin sa Google kung anong ibig sabihin o sa YouTube kung anong ibig sabihin yan eh. Yung tungkol sa pagkaligaw sa Sa gubat eh. Nakalimutan ko ni basta chinek ko rin yun, pero parang ano eh. Basta ito yung nangyari sa akin eh. Nangyari sa akin yung nangyari sa akin na na-stroke ako. Na-stroke ako. Nakakala ko hindi na ako makaka-recover sa sakit na to, sa awa ng Diyos. Ayun pala ibig sabihin yun. Ngayon, sa totoo lang nikwento ko na rin to sa mga kapatid ko eh, yung nangyari yun. Kinikimkim ko lang sa sarili ko to. Itong nangyari sa buhay ko to. Sign pala yun ng ano, ng pagka-stroke ko na wag na ako na darating sa akin na darating ako sa gano'n, sa puro problema. Pero dumating panahon na nakalabas ako sa sakit na yun, o sa gubat na yun, na yun, nakita ko naka ano, sabi ko, ayun pala ibig sabihin yun. Tapos, yung naikwento ko na sa kapatid ko, kaya pala nangyari sa akin yun. Siguro yung, hindi ko na siguro itutuloy yung iba pang nangyari. Basta yun, mas naniniwala ako sa nangyari sa akin na yun. Yung panaginip na yun, sign yun eh. Nagbigay ng sign ng ano eh. Ang Diyos, siyempre, alam naman, nagbigay siya ng Diyos sa akin na magkakaroon ako ng sakit na gano'n. Pero awa ng Diyos, naka-recover ako. Talaga, ito, awa lang talaga sa akin ng Diyos to eh. Awa lang sa akin ng Diyos to, kaya naka-recover talaga. Gawa ng makapangyarihan Diyos to. At sa awa tulong niya na rin, naka-recover ako. Ayun, siguro yung, the rest, yung ibang kwento, hindi ko na siguro ikukwento. Siguro yung mga nakakilala sa akin, alam niya na kung ano nangyari sa akin. Siguro, ayun na lang, kayo na lang pong bahala. Basta yun ang sinasabi ko, na sign pala yun. Sign pala ng mga nangyayari. Kasi ang Diyos, minsan nagbibigay na, ano yan eh, ng sign yan eh. Na meron pala ibig, ano, siguro, akala natin wala, pero meron palang ibig sabihin para sa buhay natin. Pasensya na po kayo ha. Eh, siguro, ang masasabi ko lang, Panginoon, salamat po dahil nakaligtas ako sa nangyari sa akin to sa buhay ko. Stroke ako, nakarecover ako, nakala ko wala nang pag-asa. Kahit ako eh, nag-ano na hindi na makaka-recover, pero ito, ako na lang gumagawa ng paraan para magawa ng kumita. Bagsak din ang business namin. Akala ko okay na rin. Yung pala, Pati yung naiwan namin ibang isang hotel na ano, hindi na rin tumatawag sa akin. Kaya ayun, kaya siguro na-bound din ako. Siguro gusto ko pa sana magkwento, siguro okay na po yun. Ang ganda na lang siguro yung gusto kong kwentong ano, yung panaginip na ano, nagbigay sa akin ng sign. Siguro gusto ko pa rin dugtong yung ano eh, yung tungkol sa panalangin sa madaling araw, yung nikwento ko na hindi matuloy-tuloy. Siguro hindi pa rin siguro kalooban ng Diyos na may kwento ko sa inyo. No? Siguro sa susunod na mga pagkakataon, kukwento ko na lang din. At kayo na lang po sana munawawa kung medyo hirap ako makapagsalita eh. Eh, <laughs> stroke tayo eh. <laughs> Pasensya na po kayo ha. Siguro hanggang doon na lang po. Dugtungan ko lang sa mga susunod na araw. Maraming salamat po and God bless po sa inyo.